Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. So for today's video guys, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa bakasyon. Marami ang mga katanungan about sa bakasyon, kung ilang buwan ba pwedeng magbakasyon, kung pwede bang one month, two months, three months, kung four months, pwede nga ba? Posible nga ba? So for today's video, ito ang pag-uusapan natin. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. So yun na nga guys. Pero take note muna, lahat ng isi-share kong information sa inyo ay based on my experience. So kagagaling ko lang ng bakasyon, syempre, kaya fresh pa yung ating mga information na isi-share sa inyo. So bago tayo magbakasyon guys, uh, ang mga dapat nating i-prepare syempre, yung ating passport, ating ticket, ang ating um, valid I D or yung ating working permit. At syempre guys, wag na wag nating kalimutan ay yung e-travel arrival, which is within seventy-two hours, dapat nakapag-fill up na tayo doon sa link na binibigay ng ating government. Pero bago ko i-discuss sa inyo guys yung about sa mga requirements ko yung mga documents needed sa ating flight. So paano nga ba yung ating bakasyon? Ilang buwan nga ba dapat tayo nakabakasyon? So case-to-case basis kasi ito mga kapatid. Depende kung ano ang status ng inyong visa. Meron kasi sa atin dito na six months lang, eight months, or ten months. Sa case ko kasi ay whole year yung aking visa. So, by the way, whole year nga yung visa ko, pero ang work ko naman guys ay six months lang. So, bali six months yung pagtatrabaho, six months din yung pahinga. So, sa case ko, inalaw ako ni boss na magbakasyon ako ng more than three months. Actually, three months and a half nga ako nasa Pilipinas. Umalis ako ng December twelve, nakabalik ako dito ng April two. Three weeks ago lang ako guys nakabalik. So, kung ikaw ay whole year sa iyong company at hindi naman seasonal yung trabaho mo, like sa mga previous company ko, meron lang talaga ibinibigay na twenty-one days. Pero syempre guys, depende pa rin yan sa employer ninyo kung gawin nilang one month yung inyong bakasyon. So makipag-usap na lang kayo tungkol dyan. Pero sa mga katulad kong seasonal workers guys, na mga ten months lang, tapos whole year kayo, ayan, pwedeng pwede tayo magbakasyon ng two months, three months. Kung ilan yung bakasyon na binibigay sa inyo ni boss nyo, pwede nyong sulitin yan sa Pilipinas guys. So ganun ang nangyari sa akin. So after six years na hindi tayo nakauwi, ayan, nasulit ko yung three and a half months sa Pilipinas. So marami ang mga katanungan. Gaano nga ba yung validity nung aking I D. Guys, actually ang expiration ng aking I D ay May one. So nakabalik na ako dito ng April two. Pero thanks God guys, two days ago, na-renew ko na rin yung aking working permit. So hindi na tayo nag-aalala na baka maabutan tayo ng expiration. Dahil nga sobrang dami ang mga nakapila ngayon sa police department para sa renewal or application ng bagong working permit. So upon check-in naman dito guys, syempre ang hinahanap lang naman nila ay yung passport ninyo, yung inyong ticket. Pero since ako, Qatar Airways naman yung airlines ko, ayan, nag-online check-in ako. So meron akong boarding pass. Pag-, pagbigay ko sa kanila ng aking passport, nakita na agad nila. So print na lang sila. Tapos chine-check nila yung aking working permit. Tapos guys, isa pa, take note talaga, i-check din nila yung e-travel arrival ninyo sa Pilipinas. Pero seventy-two hours naman to guys. So sa bahay pa lang bago kayo mag-flight, gawin nyo na. Like mga ten hours before, gawin nyo na. Madali lang naman siya. Sundan nyo lang yung nakalagay doon sa link kung anong merong mga katanungan doon. At doon naman pagdating ko sa immigration ng Croatia, tinitingnan lang naman nila guys yung valid I D mo. Tapos yun, tinatanong lang nila ako kung ilang years na ako dito, yung validity ng I D ko. Siyempre nakikita naman nila doon. At yun na guys, dire-diretso na. Sa pagdating naman ng Pilipinas, randomly, hinahanap nila yung iyong e-travel arrival. Pero yung iba naman kasi guys talaga hindi nila hinahanap. Kaya mostly sa mga kababayan natin na nakarinig na sabihin nilang gano'n na di na ako gagawa kasi di naman hinahanap sa immigration sa Pilipinas. Hindi po lahat ganoon. Since pag nakagawa na po kasi tayo guys ng e-travel arrival, matik po kasi yon, magre-reflect po iyon pag-scan po ng ating passport. Nakikita mismo nila doon sa kanilang system kung meron ba kayong e-travel arrival. Pero randomly nga, chinecheck nila yung inyong mismong hard copy. Yung iba naman hindi na. Pero sa case ko kasi hindi naman nila hinahanap. Pero yung iba, hinahanap nila. So nakikita ko sa ibang mga kababayan natin, nakapending sila dun sa mga gilid. At tinatanong ko sila kung anong problema. Ang sabi nila, hindi nga sila nakagawa ng e-travel arrival, which is nagre-red yung sa system nila. Which is doon na sila mismo gumagawa. So advice ko lang, sa ngayon kasi kailangan pa natin yung mga e-travel arrival na yan. So gawin na lang po natin para less hassle, para dire-diretso lang tayo sa paglabas ng immigration. Siyempre tatak na lang, wala nang Daming hinahanap pa. At isa pa guys, meron kasi akong isang kaibigan na nagsabi sa akin na kailangan kong gumawa ng letter na nag-state doon na pinapayagan ako ni amo ko na magbakasyon ng ganun kahaba. Kasi baka ma-question ako pagbalik ko dito sa Croatia. So ginawa ko yung lahat guys, si amo gumawa ng kasulatan na ina-allow niya ako na sa bakasyon ako ng ganito katagal. Dahil yon magre-reflect din kasi iyon pag-apply ko ng permanent residency. So nagawa ko yon. Tapos, may nagsabi din sa akin guys na kailangan ko ng clearance from police. Which is ginawa ko rin yun. Pumunta ako ng police department para sa clearance na nagsasabi doon na from this date, wala ko dito sa Croatia. Na anything happens under my name, wala ko dito sa Croatia. So, ito yung proof na wala ko sa Croatia. So, sabi ng police sa akin, hindi mo na kailangan gawin yung mga ganyang bagay kasi matik naman yan, makikita naman sa system yan na lumabas ka dito sa Croatia. At pagbalik mo, wala namang magiging problema unless expired yung iyong visa. So, syempre guys, the first time nating uuwi, medyo kabado tayo sa mga requirements, sa mga mangyayari. So, piniprepare ko yun lahat. At sa awa naman ng Diyos guys, nakabalik ako ng maayos dito. Very smooth lang yung ating pagbalik. So, sa next video ko guys, share ko naman sa inyo yung aking travel pabalik dito sa Croatia. Ano-ano yung mga kailangan ko, ano-ano yung mga hinahanap sa immigration, kung ano-ano nga ba yung nangyari sa ating biyahe. So, ayan guys. Thank you for watching, and sa mga bago pa lang sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa next kong mga video. That's all for today. Bye!
And then tindahan ka pa sa